Ng Sandatang Lakas ng Pilipinas ang matinding pinsala na ginawa ng mga Chinese uh, maritime militia sa coral sa paligid ng Iroquois Reef o sa Rozul Reef sa West Philippine Sea at hinihinalang ang swarming ng Chinese vessel sa lugar ang may kinalaman dito. Ayon kay Vice Admiral Alberto Carlos, commander ng Palawan-based Western Command WESCOM, na siyang nagsusupervise sa military operation sa West Philippine Sea. Kanilang dinodoble ngayon ang kanilang mga effort para sa maritime surveillance matapos silang makadetect muli ng pagbabalik ng maraming mga Chinese vessel sa Rozul Reef. Ang Rozul Reef ay nasa southern end ng Recto Bank sa northeastern portion ng Kalayaan Island Group sa Palawan. Kilala ito bilang haven o pugad ng iba't ibang mga uri ng isda at iba pang mga marine life dahil sa natural coral reef na lumalago sa Rozul Reef na nagsisilbing shelter ng mga maritime life na ito. Pero sa ngayon, ayon kay Vice Admiral Carlos, ubos na ang coral sa mahigit na isang libong ektarya ng ilalim ng karagatan. Ang military commander ay nagsabing napuna ng Western Command ang resurgence ng Chinese vessel sa Rozul Reef noong pang Agosto. Isang buwan matapos lamang na naitaboy nila ang may limampung Chinese Maritime Militia vessel sa nasabing lugar. Ayon pa rin kay Vice Admiral Carlos, may considerable amount of time that there has no swarming in the area because of our presence there, sabi pa nitong si Carlos sa Saturday Forum sa Quezon City noong Sabado, September sixteen, kung saan ang inyong lingkod ang moderator. Nang umalis umano, sabi pa ni Carlos, ang mga Chinese na ito, nagpadala sila ng divers at nag-survey sa ilalim ng karagatan at nakitang ubos na ang mga corals. There's nothing left, they are destroyed at mga debris na lamang o durog na mga corals ang naiwan dito. Sinabi ni Carlos ng WESCOM ay naghihinalang may ginawang massive illegal harvesting ng coral sa lugar at binabanggit niya ang mga report na ibinigay ng mga divers ng Philippine Navy na nagsagawa ng underwater survey. Bagaman ang WESCOM ay hindi siyento porsyento iginigiit na ang mga Chinese vessels ang gumawa ng harvesting ng corals. Sinabi ni Carlos na may mga indikasyon na nagpapakitang ang ganitong mga aktibidad ay ginawa ng mga Chinese Maritime Militia.
Binigyang diin nitong si Carlos na ito ay nagtataas ng pangamba sa paglabag sa sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Binanggit pa ng opisyal na ang Pilipinas lamang ang may karapatang umangkin sa mga resources sa loob ng exclusive economic zone ng West Philippine Sea. Batay na rin sa pagtibay na ibinigay ng arbitral ruling noong twenty sixteen na nagbabasura sa anumang pagtatangkang angkinin ng China ang bahaging ito ng South China Sea. Sabi ni Carlos, kaya ito ay nakakaalarma because as far as the Western Command is concerned, it is our duty to protect that sovereign rights for the Filipinos na siya dapat makikinabang sa mga resources sa loob ng ating exclusive economic zone. Sa ngayon, sinabi ni Carlos ng WESCOM ay pinaplanong dagdagan pa ang presensya sa Rozul Reef para maprotektahan ang lugar at ang mga resources nito. Pero sabi rin ng opisyal ng Philippine Navy, hindi ito madali dahil sa adverse weather condition at napakalimitado ng resources ng Philippine Navy. Gustuhin man daw nilang magkaroon ng presensya ng one hundred percent, three hundred sixty-five days a year, pero dahil sa kalagay ng panahon, limitadong resources. Ang kanilang tropa kinakailangang magbalik sa kanilang mga pier at mag-refuel at magpahinga. Isa raw sa strategist na kinukonsidera nitong si Carlos o ayon pa rin kay Carlos para maprotektahan ng interes ng bansa sa West Philippine Sea ay magkaroon ng coordinated patrol kasamang mga kaalyadong bansa. Dinodoble raw nila ang kanilang effort sa bahaging ito para matugunan ang issue ng pagdaragdag ng presensya sa West Philippine Sea. Dapat daw constant at may strong presence sa lugar na ito at sama-sama na ang mga magkakaalyado. Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas.